Yun mga kabel, oh, ayan. Ah, nakabilad ngayon si B L B L natin. Ayan, oh. Yung ibon natin yan na dating asawa ni Red Pepper. So naka first clutch lang nga lang tayo dyan. Kaso nga lang medyo down yung katawan dahil nga nagsubo siya. Then nung medyo malaki na, mga siguro mga three weeks na, tinanggal na natin. Kasi gagamitin nga natin tong babae na to para ipares kay, yan, kay Peter B. Ayan, oh, kita nyo naman si Peter B. Kondisyonadong kondisyonado na, oh. Ayan, oh. Babae na lang talaga ang kailangan. So ito mga abel, minamadali natin dahil uh, sabi ko nga sa inyo, after three weeks, yan, yung ibon na yan, uh, mababalik na natin sa uh, magandang conditioning yung ibon. So ngayon, bago ko siya ibinilad dyan, pinaliguan ko na. Oh, ayan. Bago ko siya winalay, nung pagka-egg niya, kinabukasan, pinaliguan ko. Tapos ngayon, so sa dalawang linggo, dalawang beses ko siyang pinaliliguan para makuha agad natin yung kondisyon ng ibon na yan. Ayan, makikita nyo, napakaganda naman ibon na yan, no? Mm. Then, ito yung anak niya, napakaganda. Kaya gustong gusto ko, oh. Ito, mga kabel, oh. Ganda, oh. Solid, oh. Ayan, oh. Solid na solid na mga anak niya, ayan. Ibang-iba do sa mga unang palabas natin na red pepper. Tapos, ito pa yung isa, kapatid niyan. Mm. Napakaganda, oh. Ayan. Blue bar white flight, oh. Solid, oh. Ibang-iba. Ibang-iba itsura niya doon sa una kong palabas ng mga red pepper. Mas gusto ko to. Kasi mahaba yung katawan niya, hindi siya ano. Yung una kasi mga palabas natin medyo apple body. Ito naman, uh, medyo mahaba katawan na bangkain ng katawan niya. Sigurado kakyan mga kabel, tong, tong blue bar na yan. Ito naman hen, sigurado. Yan. Oh. Ang nagsusubo na dyan mga kabel, si red pepper na bulag. Ayan, oh. Yung bulag nating ibon. Kita nyo naman, bulag na bulag, oh. Ayan, oh. Mm, ayan. So, young bird nga yan ng, ayan, oh, kulay itim mga kabel, ha. M P F L, oh. Solid. Solid na solid tong dalawang to. So, yun nga, uh, minarapat ko na hiwalay ko na yung ibon na yun dahil gusto kong ipares dito. Dito sa ating breeder na si, ano, si Peter B. Yan. Ganda kasi ng mga uh, performance ng mga anak niyan. Then, hindi lang yan mga abel. Dun sa kumpare ko, yung mga kapatid niyan at saka yung anak niya, yung anak niyan, uh, nakwento ko na rin sa inyo, uh, super set winner sa N H P C. Tas ngayon naman, yung kapatid niyan, uh, second overall, first overall sa fun race dito sa Laguna siya ata naglalaro nun eh. Oh. Ngayon, kaka-update lang sa akin ng kumpare ko. Napakagaling na mga lahi talaga nito ni Peter B. Mm. Kaso nga lang sa atin talaga, medyo mababa kasi yung loop natin mga A B L. Kaya, ayun nga lang, medyo namumroblema tayo. Pero soon, pagka uh, nabigyan tayo ng magandang uh, premyo ni Peter B sa mga anak niya, huwag kayong mag-alala, itataas natin yung loop natin. So, may mga plano na tayo dyan. Uh, sasabihin ko sa inyo pagka ano, uh, iaangat na, basta iaangat natin yan. So, syempre, wala pa naman fin-, uh, final na decision dyan kung dito ba talaga natin ilalagay o dito sa bago naming ipapagawang bahay dito kasi i-up and down ko kasi to. This year sana matuloy na. So, yung third floor, yun, po pwede natin ilagay dun yung mga ibon natin. So, para hindi na tayo nahihirapan magpapasok ng mga ibon. So, eto, tinitingnan pa natin yung sitwasyon. Sa ngayon, uh, pagtiyagaan muna natin yan. Pag na, uh, panalo tayo ng maganda-ganda, makaparte-parte tayo dahil sa mga ibon natin. Kasi ginagawa naman natin yung best natin sa ibon natin. Uh, ginawa natin yung pamamaraan para sa kanila. Sila naman ang bahalang uh, gumawa ng paraan para maganda yung uwi nila sa bawat race natin. So yun nga, uh, ngayon, nakaset na yung mga ibon natin dito sa T G R C K F C, yan mga A B L. So ito nga, ito mga A B L, di ba natatandaan nyo, ito kay Igan Willie ang to, ang bloodline na to, itong dalawang to. Yan, parehas yan. Yan yung uh, inter-related na ibon niya na kinuha natin. Yan, si Blue Bar na yan. Oh. Ang ganda, kinis. Kita nyo mga A B L, ang ganda. Vandenbroek yan, Arden. Tapos ito, mm. Ayan oh, Arden. So itong Arden na yan, yung kak na yan, ito yung ano niyan, anak niyan mga A B L. Pakita ko lang sa inyo ha. Apaka, apaka solid. Ayan oh, ayan, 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 oh. Kita nyo. Gandang ibon yan mga A B L oh. Apakatagal rumonda ng mga yan. Tsaka to, ayan oh, solid. Teka, pababain natin dito. Ayun oh. Ayan oh. Solid na solid na ibon yung mga yan. Napakatagal rumonda niyan. So yan, mapapalaban na yan by summer, hmm, mga A B L. By March sa T G R C yan. Yung isa naman, ito, to, to, to. Teka lang. To, to, to. Yan, yan. Yan. By ano naman yan, by June. M P F L naman yan, Young Bird. Hmm. Yan yung una natin palabas sa kanila. Then, uh, yung inilalaban naman natin na uh, sa norte ngayon na P U F, ito yung mga kapatid. Ayan. Blue Bar din. Ayan, no. Si Red Pepper din, naka M P F L at saka yung, asan yun? Ay, ito, to, to. Ayan, silang dalawa magkapatid. Same, ano sila, same barako. Same ka. Ito, hindi siya pearl eye, ito pearl eye. Ayan, no, napakaganda ng mga palabas natin. So, ngayon, marurunong na sa atin yan. Ito si Peter C yan, mga abil, ah. Ito, uh, kapatid nito sa nanay yung nanalo natin sa P U F na eight overall champion. Yung muntik na tayong makasabit na maganda-ganda. Ayan. Hmm. Then, Ito pa, ano pa rin to eh, uh, Peter B rin to. Kaso nga lang, ito nga yung baldado. So, tingnan natin kung anong gagawin niya sa T G R C. So, ito naman yung anak ni, uh, galing kay Sir David Lim. Ayan. So, ang magulang niyan is si Jansen President na kapatid. Ayun, yung blue bar na white plate na yun. Yun, oh. Ayun, oh. Ayan. Then, ito naman, kapatid to ni Itim. Ayan. Yung itim na lumilipad sa atin. Kaso ito, checkered to. Ang ganda niyan. Pearl eye din ng mga mata niyan. Yung kapatid niyang itim, young bird ng pare, nabili na sa atin. Yun, ng taga-Imus, si Sir. Ayaw, ayaw niya magpakilala eh, kaya okay lang. Basta, binanggit ko siya, apa, uh, ano niya, apakabait pong tao nun. Uh, ayaw niya lang talagang ano, hindi siya mahilig sa social media. So, yun nga. Then, eto naman, kapatid yun ni... Hmm, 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 hmm. Ayan. Kapatid to ni Jansen. Ayan, no. Yung second bird lagi natin sa P U F. Halos yung mga inilalaban natin dito, mga Abel, is mga kapatid lang din ng mga nilalaban natin doon sa kabila. So, ang hindi lang nila kapatid is eto. Ayan yan. Ayan, ayan, ayan. Yan, yan, mga Abel, yan, no. Medyo madilim lang kasi. Sandali. Kunin natin. Yan. Ayan, no. Yung checkered na yan. Yan lang hindi nila kapatid. Ah, yan. Pero ano yan, dugyot din yan. Kasi ito, dugyot yung mga yan. Bale, pamangkin nila to. Kasi yung nanay nito at nanay nito, mag-ina. <laughs> Ba, kaya magtita sila. Ayan, mga Abel, oh. Hmm. So, alam nyo na ha, ang hirap nga lang talaga pagka hindi kayo sanay sa breeding na gano'n, hindi nyo maiintindihan yung iba. Pero doon sa mga veterano, alam na alam na yan. Mga ganyang uh, breeding. So, ito, makikita nyo yung blue bar white plate na yan. Yan yung anak ni... Ayan, ito, to, to, to. Ayan, ayan. Then, ito yung tatay. Ayan, si Jansen President. Then, kapatid yan dito. Ayan, ayan. Half. Half yan. Half sister nila to, si Miss D Q. Pero ang nanay ni Miss D Q is ayun. Ayun, no? Ayan. So, yung bloodline natin mga Abel dito, uh, makwento ko lang sa inyo, umiikot lang. Halos uh, iisa rin lang yung mga bloodline natin. Kumbaga, uh, umiikot lang yung mga bloodline natin na ibon dito. So, mag, marami kasi ako dito. Kala mo, napakadaming ibon eh, no? Seven pair lang naman tayo. So, yung ibon natin, uh, magnanay. May mga magnanay, ayan, magtita, yan na yung mga ginagamit natin. So, ang naiba lang talaga yung mga barako dito. Hmm, ayan. So, gumawa nga tayo ng speed bird natin, mga Abiel. So, ito nga, yan yung speed bird natin. Yan, si Peter Sinayan. Yan yung nakakuha ng fundraise, yung anak niyan sa P U F. Tapos, ito yung itim. Yan, pinaris natin baka sakaling makakuha tayo ng speed bird sa kanila. Kasi norte naman yung lalaroan natin. Ang isang anak nito, Ang gagawin natin, iya-young bird natin sa T G R C at sa K F C. Then yung isa o all bird lang natin. Ayan. Para malaman natin. So sana mabigyan tayo ng magandang laban ng mga ibon.